Gumawa ako ng salabat kasi may ubo ako. Pero sabi nila mas <coughs> ayun na, natake. Sabi nila mas maganda daw yung may balat. Pero binalatan ko yung luya ko kasi ayoko ng ano, may balat. Ayan. <coughs> Masarap daw to sa ano. Kaya pala walang kulay itong aking salabat kasi wala siyang balat. Mamaya-maya lagyan ko siya ng honey. Honey. Hindi ko siya damihan kasi baka matamis naman. Masama yata sa ubo pag matamis. Pang ano lang. Ayan siya guys, nagkakulay ng aking tubig. Ang aking ginger tea salabat.